Magandang araw, mga ka-reels. Ito na naman ako mag-share ng aking binurong tuyo. Sakto ito sa mga kunyang na kagaya ko dahil bawal magluto ng mga daing o tuyo dito sa amin. Hate ng mga employer namin ang amoy nito. Po ang mga sangkap na aking gagamitin. Meron tayong bawang, luya, at sili. At siyempre ang ating tuyo. Ang una natin gagawin, igisa ang ating bawang hanggang sa mag-golden brown. After ay ilagay na natin ang luya. Igisa natin hanggang lumabas ang kanyang aroma. Sunod natin ang ating star anise at ang ating laurel. Ayan, para lalong bumango ang ating brine. After, ilagay naman natin ang sili. Konti lang ang nilagay kong sili dahil hindi po ako mahilig sa maanghang. After ay ilagay na natin ang ating olive oil. Kung walang olive oil, pwede na rin ang ordinaryong oil or mas maigi ay ang coconut oil. Mas healthy po ang olive oil or coconut oil. After, ilagay na natin ang ating apple cider vinegar. Kung walang apple cider ay pwede naman ang vinegar na ordinary or kung ano ang meron dyan. Pagkatapos ay hayaan muna natin siyang kumulo hanggang sa lumabas lahat ang aroma ng ating. After ay buhusan natin siya sa jar na nakasalansan na ang ating mga. So ayan na po siya. Ready to eat na po yan at maglalast po yan ng ilang araw o ilang buwan. Kainan na!